Lakad na dito.
Kilometer.
Ano?
Kilometer yung
Hindi na lang dito ako naglalakad.
Ramada.
Nakita ko na dito naglalakad ko na hindi ko nakatingin. Taga dito.
Ramadan.
Bigla na lang tayo sa putik.
Ha?
Okay na to eh.
Saan tayo galing?
Mamaya pag uwi, maglalakad na lang tayo.
Oo, oh, mas maganda nga lakad. Wala yun.
<laughs> Layo nun, pre.
Mga kalahating oras siguro natin lalakarin yun. Kalahating oras ng oras.
Pwede na.
Bawal tumawid.
Layo lakarin yun.
Tangina niya. Gutom na gutom tayo pag uwi nun.
Mayakad, kung mayakad, sabi, punta kami dyan sa mga building na yan. Saan saan punta? Train lang.
Alakbar.
Ano, pabalik na ba tayo nito?
Pabalik na yata to ah.
Punta tayo ng Filipino restaurant.
Ah, Pilipino.
Ito you can.
Itulukan daw, itulukan.
Ito you can, T O U can.
Filipino restaurant.
Ano yung pagpunta ba?
Puntahan daw namin yung Filipino restaurant, guys. Kaya hanapin natin.
Saan?
Lakad-lakad lang.
Malayo ko.
<clears throat>
Bakit mo na lang, baka pwede mo pa ano ito.
Sector ba?
Parang umikot lang tayo eh. Umikot lang kami, guys. Naglakad.
Ganda ng uwi nyo, isang flight lang.
Eight hours lang.
Kaya nga, isang flight. Cut ako eh.
Ha?
Balik na yung ano,
Ang masarap na uwi mo, saan yan eh?
sa ano, Singapore. Ilang oras lang.
Napakalaki ng parkingan dito. Parking space.
Oras lang yun.
Napakaluwag oh.
Isang, isang movie lang to. From Manila.
Laki ng parking space dito.
Malayo pa. Malayo pa Cebu, Palawan na. Pangit mag-disembark sa Cebu.
Oo, oh, daming mafia doon.
Euro Passions.
Ang laki ng space dito nila. Ang lawak ng parkingan nila dito, no?
Oo.
Ayan, no?
Ah.
Walang problema sa parking space dito. No?
Puno to dati lagi. Nung World Cup, puno.
Lawak, oh. Kahit saan ka magparking, eh.
Bakante naman lang dito.
Daming bakante, no?
Kita. Kaya nga lang sa labas ng barko eh. Yung World Cup.
Ang lupit.
Oo. Diyan kaya nila pinagbibenta yung mga pa, mga niluluto sa. Kaya kami ko na dyan sa barko. Ang Pilipinas, dapat akyat namin sa barko. Dapat akyat namin sa barko. Hanggang alas dose ng gabi.
Golf Exchange, lahat na, tabi-tabi na yung mga kon dito guys.
Yung banda tapos.
Bilihan ng mga iba-ibang mga ano dito, branch.
Balik. No, ano lang ano eh, sabi ni Tama. So what relative already ah? Eh, araw-araw, yung iba, pinsan.
Napakalaki. Welcome to Qatar.
Pwede mag-lodge yun, lodge na siya. Ano ano nila? Pag ako sa kusina, kumanin si Tapa. I know this one, relative again. Oo, bisita eh. Si ano kasi yun? Sir, putang na, ako lang pala nag-yosi dito.
Kagandahan dito, open country na to guys eh.
Kala ko, kaya pala.
Open country na siya, kaya hindi na siya nakakatakot na hindi masyadong mga hindi na masyadong nakakakaba.
Ako lang pala nag-yosi.
Uh, baka mamaya tayo ay makakasita dito. Ingat na lang yung mga kanilang mga
Sorry.
pagbawal dito guys. At ito, may nakita tayong puno dito guys. Oh. Anong klaseng puno kaya ito? Ang daming dahon. Tapos ang baba pa. Parang nag-iisa lang to sa nakita kong puno eh. Paikot, puno ano to eh, puro dahon siya eh, no? Ang kapal eh. Uh, sa oras.
Ako lang yun.
Uy, saan ba?
Ako lang yun.
Sa mga oras na to ay mga bukas pa naman yung mga tindahan nila guys. Oh. Uh, silipin natin kung ano yung mga nandito. Ano pa ba yung mga kanilang mga bilihin. At uh, yun. Kaya mababait naman yung mga tao dito. Mababait naman sila at uh, ano, ayan oh. Ito, may mga bilihan ng sapatos. Napakarami sapatos guys. Oh. Sapatos. Adidas.
Yung mga luggage. Ito, marami ang bukas dito. Tahimik guys, tahimik. Tahimik tong lugar nila, tahimik. Tahimik lang yung card, uh, lugar nila guys. <clears throat> Ito, alam na alam ni Sir Perdi yung ano rito. Sikot-sikot ah. Kabisado na yung lugar dito. Ah, dito. Baka dito na nga yan, yung sinasabi nilang ano guys. Singapore Trading Cargo. Yun. Ah, okay, may mga ano na, bilihan na ng karne. Ayun. At ayun. Mayroon na oh. May mga pagkain dito. Mga pagkain, pagkain ng mga ano. Ah, ayun. Ito. Ito oh, Pilipino oh. Filipino restaurant. Filipino. Kain na, kain na. Ayun, marunong magtagalog yung mga pala dito yung mga ano guys. Yung mga tao dito. Marunong din sila magtagalog. Alam nila yung mga Pilipino. Alam nila yung mga Pilipino ba, no? Ayan.